Nag-alok ng ₱1 milyong pabuya ang isang babae para maibalik ang maletang naiwan niya sa NAIA Terminal 3. Ang laman niyan, mga mamahaling alahas, sapatos at bag. At dyan din sa Pasay, sapul sa video, ang pagnanakaw ng ilang lalaki ng labada. Yan at iba pa sa pagbabalik o sa pagbabalita ni Dave Abuel.
October 16, alas 3 ng hapon, nakunan sa CCTV itong pedicab na minamaneho ng lalaking nakasombrero at itim na sando. At may pasahero nakapulang t-shirt na huminto sa tapat ng isang dorm. Bumaba ang lalaking nakapula, tinungo ang sulok at kumuha ng isusuot na puting damit galing sa bag na nasa sahig. Laundry bag pala yan ni Hazel, di niya tunay na pangalan.
Nag-text po ako dun sa laundry shop namin kung sila po yung nag-pick up ng laundry basket. Sabi po nila hindi daw po sila. So, nung time na po yon, nagpanic po ako noon.
7 company uniform at 3 white shirt daw ang laman ng laundry bag. Pangamba ni Hazel, magamit ito sa di magandang gawain. Sa sino mang makapagbibigay impormasyon sa mga kawatan, agad lamang ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Naglalakihang singsing, relot hikaw na tadtad ng diamante, at bag na kasing mahal ng dalawang luxury vehicles. Ilan lang yan sa mga natangay mula sa cosmetic manufacturer na si Maricor Flores sa NAIA mula pa noong October 1. Nakunan pa ng CCTV sa Bay 4 Terminal 3 nang sumakay si Maricor at kanyang assistant. Pero iniwan ng hila-hilang maleta sa pag-aakalang kukunin ito ng kanyang driver. Tuliro rin daw kasi siya dahil nagmamadaling puntahan ng kanyang amang may sakit.
So nagkaroon lang na misconfusion sa amin ng driver ko kasi all the while, normally kasi sa amin is ako talaga yung kukuhanin niya and then pagbubukas ng pintuan. But nakita ko kasi siya, nakita ko na siyang papunta sa akin. So iniwan ko na yung bag. Knowing na dadalhin niya yung bag, isasakay na sa sasakyan. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
Nang makaalis na ang lahat, isang lalaki ang lumapit at umupo sa naiwang maleta. Nagpalinga-linga pa siya bago isakay ang bag sa trolley. Handa si Maricor na magbigay ng ₱1 milyong pabuya sa makakapagturo sa kumuha ng maleta. Nahuli na ng mga pulis ang namukpok ng martilyo sa ulo ng isang grade 12 student sa Caloocan na kanyang ikinamatay. Napag-alaman pa na kapitbahay lang pala ni na Daisy May Notario ang sospek na pinangalanan muna bilang alias RJ, 40 anyos. Sa Pasig, arestado itong dalawang lalaki na nanunog nitong dating motel sa Marcos Highway, Barangay Santolan, Pasig, pasado alas 3 ng madaling araw. Todo tanggi pa sila nung una.
Hindi po.
Nakuha yun?
Yung sa kasama namin po na isa, hindi po, sila po may dala-dala po noon.
Pero nakuha sa kanila ang TV, mga kable at unan na kinuha nila sa gusali.
Sabi na may nagsunog daw dito kasi matagal na kasi dito ninanakawan dito sa loob. Nakuha nila lahat yung mga wiring. Tapos yung sa kuryente, ano, talagang wala na eh. Pinutol na nila lahat.
Pasado alas 4 na ng madaling araw nang ideklarang fire out ang sunog. Patuloy namang hinahanap ang tatlo pang kasabwat. Sa Naga City, inakyat na ng mga bombero ang nasunog na warehouse na ito ng plastic products sa Mayon Avenue. Ang problema, walang fire exit ang gusali at napakasikip pa.
Base na rin sa mga kapitbahay, kadi-deliver lang yata ng isang araw ng mga furnitures, mga plastic na ay mga monoblock chairs. Kaya punong-puno siya. Kaya medyo natagalan kami, nahirapan kami pumasok kasi punong-puno yung warehouse. Di namin kaagad mapasok hanggang doon sa pinakaloob.
Inabot ng 7 oras ang pag-apula. Buti na lang, walang nasaktan. Inaalam pa ang sanhi ng apoy na sinasabing sumiklab sa unang palapag. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.